Limang aldaw antes magundas, pinuna na kasubong aga ni Tatay Wilson asin kan sa iyang pamangkin, an paglinig sa pansyon kan sa iyang namaaram na ina sa Bunot Cemetery. Apwera sa paglinig, sinabay naman ninda ang pagpintura.
Pintay ng atab, mm. Sa may panahon na tag-uran. Minabigla lang ang uran, dahil ta aram ang panahon. Iyo man lang. Mm. Walang tao, asin dahil ta aram kung ano ang kuan, sitwasyon kang nagdadaralaw.
Sa pribadong Kamposanto namang ini, dakul naman ang nag-aabang sa mga gustong magpalettering sa lapida kang bibisitahon na puntod. Saro ni ang singkwenta y nuwebe anyos na si Tatay Joseph. siyento singkwenta pesos sundo dosyentos pesos ang singil niya sa mga nagpapalettering sa iya. Istorya niya, taon-taon niya na ining pigigibo asin pinagkakadilensyahan.
Mga Saturday, sir, or Sunday.
Mm. Anong kwen sir, mga pira daw ang kaya tas sarong aldaw?
Mga kinse siguro, sir, kaya.
Mm.
Depende man, sir, kung sa ano, kung dakul ang tao.
Mm.
Mantang ang esposa ni Tatay Joseph na si Nanay Milba, na empleyado kang nasabing Kamposanto, sibot naman sa paglinig sa palibot kang sementeryo. Miyerkules kang punan daninda ang paglinig asin pag-awan, ini bilang preparasyon sa pagdagsa kan mga mabirisitang kapamilya kan mga namaaram.
Oh, iyan minsan ano mi didi pag mapistang gadan kaya ngani pag nakakainom kami kan so nagraba-raba baga, yan pipalsok mi iyan tulos ta may cause iyan na magbatak an lapida or talaga makalat makasulo kan bermuda. Yan po talaga ang pig-aragapan mi digdi pag ma arog na.
Kun sa mga sementeryo mati ng kasiributan, ang Diocese kang Legazpi, pigahanda naman subot ang mga isiselebrar na banal na misa sa mga kamposanto, asin iba pang aktibidad na may papel na gagampanan ang simbahan. Pigpagirumduman kan simbahan kung paano dapat iselebrar ang undas, asin kung ano ang tunay na katuyuhan asin mawot sabihon kang nasabing dakulang okasyon.
Ang pinakamahalaga sa duwang aldaw na ini is pangadyi. Ang Nobyembre uno, hinahagad tan intercession kan mga santos. Tayo ng selebrasyon kan mga uh, yao na duman sa langit. Ano? Dangan ang Nobyembre dos, iyan ang pagrumdom kan mga namumutan niyatong gadan na dahil tapaaram kung nasa langit na, basta sigurado kita yaon sa ikaduwang buhay, tayaon ng mga namumutan ta. So, uh, either way, sa parehong aldaw, aldaw ininin pangadyi. So magpangadyi kita. Uh, may tradisyon sa simbahan in responso, but sabihon, an, sa indong pangadyi sinasabay sa mas dakulang pangadyi kan, kan komunidad nin pagtubod, pero uh, mas maigot kung so kum, pamilya mismo uh, magkaigwa nin tradisyon nin prayer. So pagbisita sa sementeryo, dahil nanggad kalingawan ang pagpangadyi.
Nagpatanid man si Arjona sa mga mabirisita sa mga sementeryo na dai magtubod sa mga personang pigkukuha ang tsansa na makapang-scam, urog na itong naghahagad ning donasyon gamit ang simbahan.
Mga may mga darang sobre, uh, nag, naglilibot sinda, very aggressive nga ni sa sa gibo nin siring, ta mapangadyi ngaya sa namumutan. An iba nagsusulog pa nin sutana para mapablessing, dai man kay taripa, pero mahagad nin donasyon pagkatapos. Ang pagkakaiba ta lang sa ang sa tuyang pagkakaiba para maaraman kang scammer sa bako. Ang sa tuya pong simbahan, mantigwa kita nin tradisyon kan responso, naka-station lang siya sa sarong lugar dyan sa sementeryo o sa mismong simbahan. Dayan po nag-arong-harong, dayan naglilibot duman na, oy ngaya, ano nindo ini, <laughs> magpa, magpa, pangadyi kamo sa saindong mga gadan.
Laom kang diocese, an matrangkilo, asin matrayumpong selebrasyon kang undas ngunya na taon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.